Madalas nating marinig ang mga salitang first world country at ang third world country. Subalit kaibigan, bakit bihira nating marinig ang patungkol sa second world country? Mayroon nga bang second world country? Ngunit ang mahalagang katanungan ay kung bakit nga ba nakatalaga ang mga numerong iyon sa iba't ibang bansa sa mundo. Well kaibigan, sa video nating ito, pag-usapan natin ang epic na kwento kung papaano nga ba nabuo ang mga salitang iyon. Ang mga salitang First World, Second World at Third World country ay orihinal na nabuo upang hatiin ang mga bansa sa mundo sa tatlong kategorya sa panahon ng Cold War, kung saan ang dalawang pinakamakapangyarihan na bansa, ang Estados Unidos at ang Soviet Union, ay parehong nag-aagawan para sa pandaigdigang pamumuno. Kaya nabuo nila ang dalawang alyansa na tinatawag nilang the Western Bloc at ang Eastern Bloc. Ang Western Bloc na kilala bilang North Atlantic Treaty Organization o NATO na pinapangunahan ng Amerika at ng mga kaalyadong bansa, at ang Eastern Bloc naman na kilala bilang the Warsaw Treaty Organization o mas kilala bilang the Warsaw Pact na pinapangunahan ng Soviet Union at ng mga kaalyadong bansa. Ang mga alyansang ito ang naging batayan sa konsepto ng First World Country at ng Second World Country, kung saan ang pangunahing tungkulin ng alyansang ito ay pangunahan ang bawat isa sa panahon ng Cold War. Well kaibigan, kung maitanong mo naman kung ano nga ba ang Cold War, ang Cold War ay isang estado ng geopolitical tension sa pagitan ng dalawang makapangyarihang bansa, ang Estados Unidos at ang Soviet Union, na hindi direktang nasangkot ang aksyong militar, at ang pangunahing layunin ng digmaang ito ay ang patuloy na pagpapalakas ng aksyong pampulitika at ugnayang pandaigdigan. Sa madaling salita kaibigan, ang pagpapalakas ng kanilang mga alyansa. Ngayon kaibigan, saan naman nagmula ang salitang Third World Country? Well kaibigan, noong nineteen fifty-two, ang French demographer at anthropologist na si Alfred Sauvy ang lumikha ng salitang Third World Country, kung saan ibinase niya ito sa ikatlong estado ng Free Revolutionary France na binubuo ng First Estate na kinabibilangan ng mga clergy at ang Second Estate na binubuo ng mga mayayaman at ang Third Estate na binubuo ng mga karaniwang tao.
Ngunit sa puntong ito, inilarawan ni Alfred Sauvy ang third world country bilang ang mga bansa na hindi nakisali alinman sa dalawang makapangyarihang bansa sa malawakang ideolohiya na humantong sa pagkakahati ng mga bansa sa panahon ng Cold War. Sa madaling salita kaibigan, mailarawan ang First World country bilang ang mga kapitalistang bansa na pinapangunahan ng Amerika, U K, Canada at ng mga kaalyadong bansa na kabilang sa Western bloc. At ang Second World country naman ay ang mga komunistang bansa na pinapangunahan ng Soviet Union, China at ng mga kaalyadong bansa na kabilang sa Eastern bloc. At ang Third World country naman ay ang mga bansang hindi nakisali at nananatiling pumapagitna alinman sa dalawang makapangyarihang bansa. At ito ang naging batayan ng Three World Model na nabuo sa panahon ng Cold War. Well kaibigan, ngayong alam na natin kung papaano nabuo ang salitang First World, Second World at Third World country, mapunta naman tayo sa tanong ko kanina na kung bakit bihira nating marinig ang patungkol sa Second World country. Kagaya na lang ng isang kupunan na kadalasan ang mga bagay-bagay ay nagbabago kapag na-injured o nawala ang kanilang star player. Sa sandaling bumagsak ang Soviet Union noong nineteen ninety-one, ang Second World country o ang Eastern bloc ay kasabay ding nawalan ng kapangyarihan. At nang matapos ang Cold War sa taon ding iyon, ang mga salitang naaayon patungkol sa Second World country ay naging walang silbi. Kaya naging bihira nating marinig ang patungkol sa Second World country. But wait kaibigan, alam mo ba na sa paglipas ng panahon, ang mga salitang first, second at third world country na orihinal na nakabatay sa pagkakahati sa politika ay unti-unting nagbabago sa pagitan ng pagkakahati sa yaman ng ekonomiya ng isang bansa. Sa ngayon, ang mga first world country ay mailarawan at nagpapahiwatig sa isang bansang mayaman, matibay at may pangunahing market-based economy, may maayos na panggobyerno at may magandang pamumuhay. Sa kabilang banda naman, ang mga third world country ay karaniwang mailarawan sa mga bansang mahihirap na nahihirapang makamit ang matatag at maunlad na ekonomiya, habang ang mga second world country naman ay kadalasang mailarawan sa mga bansang nasa pagitan ng kahirapan at kasaganahan, katulad na lang ng China at Russia. At ito ang naging batayan ng Three World Theory na nabuo sa kasalukuyang panahon.
Bagamat madalas man itong makatanggap ng sari-saring batikos dahil sa hindi maganda ang paglalarawan at pagkakahanay ng isang bansa, ang mga sociologists ay nakahanap ng panibagong paraan upang mailarawan ang isang bansa para sa pandaigdigang pagkakakilanlan bilang isang developed country, developing country, at underdeveloped country. Well kaibigan, kung maitanong mo naman kung saang kategorya napabilang ang ating bansang Pilipinas, well kung pagbabasihan natin ang makalumang kategorya na ginagamit sa panahon ng Cold War o ang Three World Model, ang ating bansang Pilipinas ay napabilang sa Third World country dahil mas pinili ng ating mga pangulo noon na wag nang makisali sa mga ganitong klase ng alyansa. Subalit kaibigan, kung pagbabasihan naman natin ang makabagong batayan kung saan nakabase sa yaman ng ekonomiya ng isang bansa, well kaibigan, yan ang gusto kong marinig mula sa inyo. Kung ano sa palagay ninyo kung saang kategorya tayo napabilang. Kaya i-comment mo na yan at pag-usapan natin sa ating comment section. Ito ang The Epic Unlimited na palaging nagsasabing hindi limitado ang karunungan basta't pag-iisipan mo lamang ng masinsinan. Kaya, peace out!